Bro, may babae na nakakita bro.
Ha?
May babae.
Nakatayo yung babae bro.
Tayo.
Nakatayo talaga siya. La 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 la, la, umiyak na siya bro, yung babae bro. So ayan mga ka-explore, uh, tinitingnan talaga natin yung paligid. Uh, kasi laganap na talaga yung mga tiyanak ngayon at uh, iba't ibang elemento. So nandun si Mang Kiting mga ka-explore, nag-i-intro. So ako dito diretso na. Dito na tayo sa paghanap mga ka-explore. So yung mga nakaraan no, nating explore, uh, successful tayo dun at uh, uh, nagagapi natin yung mga tiyanak dun. So ngayon kung mayroon tayong may encounter ulit, uh, expected talaga na magagapi pa rin natin yan. Uh, dahil sa sobrang tindi ng holy water namin na in-upgrade ko na. Ha?
Tara.
Tara.
Ako na po mauna bro.
Sige. Uh, bantayan mo mabuti sa unahan ba? Dito sa likuran, anuhin ko rin.
Oo. Tignan tayo mabuti bro. Baka sinusundan po tayo yung may aso nakita ako pero biglang nawala.
May nakita kang aso?
Itim na aso bro.
Itim?
Grabe talaga bro.
Sumusunod?
Susunod sa akin.
Ganun ba?
Kaya mag-ingat tayo.
Sige, titingnan ko dito sa likuran bro kung isilip-silipin ko kung meron bang sumusunod.
Sa likuran.
So yun, tatawid kami ng ilog ngayon mga ka-explore. Tingnan din natin sa uh, ibabaw. Uh, baka, kasi, baka kasi may mga wakwak.
Mabuti tayo mabuti bro.
Uy! Uy!
Hmm.
Bro! Uy! Uy! Ayan, nandito! Nandito sa puno! Lah! Ayan. Bro, engkanto!
Kanto.
Engkanto!
Kanto.
Bro, bro, atras kunti bro, atras kunti, baka madali tayo. Atras, atras. Sige, sige. Yan. May delikado to.
Labanan natin.
Sobrang bangis niya.
Labanan natin bro.
Labanan natin. Hey bro, tulungan natin bro.
Hmm.
Huwag tayong magpa-distract sa ano, sa ano niya. Mm.
Ang lamig bro. Oh. Mm. Ah.
Up. Pag. Yan. Wala. Oh. Wala, nawala. Nawala yung boses niya.
Akala mo may ikaw lang yung may kapangyarihan.
Follow up pa natin bro.
Yeah. Yup. Mm.
Yan na, wala na. Grabe. Gulat ako bro.
Ako bigla.
Para siyang, para siyang bumulong sa tinga ko nang nagulat ako.
Oh my God.
Grabe to. Ito yung puno mga ka-explore. Oh. Ano? Yan. Ano? Grabe to. May mga bagon-bagon pa.
Huwag mo na. Huwag lalapit mo. Baka nandyan pa.
Hindi, nadali na natin yan. Wala na, hindi ko nararamdaman yung kanyang, ano bro. Yung aura niya. Grabe.
Ito, ka.
Ilang beses na tayong dumaan dito. Pero ngayon pa lang siya parang, di kaya nag ano na sila lahat-lahat mga elemento bro?
Kaya nga eh, yun lang.
No?
Kaya ano bro, yung palagi tayo nag nagsama ba?
Oh.
Ang dami talaga lumalabas bro. Pero mga viewers lang po yung nakaano sa atin, nakakita.
Parang baka pinag-iinitan na nila tayo bro, no?
Kaya nga eh. Kaya kailangan natin mag-ingat bro.
Oo.
Na. Kaya bro, kasi yung ilaw natin wala na.
Oh. Tara.
Eh? Yung flashlight natin mga kaidol. At hindi ko pa mandala.
Wala na. Yung baterya kasi kanina mangkiting pumutok siya. Oh, ang baho umuusok.
Hindi pa nadala po yung ano ko, yung baterya.
Bibili tayo ulit ng bagong baterya.
Pero may ano dito kakaiba.
Ano, ano ba yun narinig? Ano ba yun? Anong boses yun? Yun, no? Pansin mo?
Kaya nga eh, pinakinggan ko na mabuti.
Parang dun banda, oh.
Dito nagsimula, patungo din. Diba?
Anong boses kaya yun, no? Yun, no?
So, ayan mga ka-explore, ah, ilang beses na kami dumadaan talaga dito sa daan na to. Ah, kasi yung mga exploration namin, na dito talaga kami dumadaan. Kasi malayo pa itong kagubatan na ito. Kung babaybayin natin to papuntang doon, napakalayo pa nito at hanggang doon. So nandito kasi kami ngayon sa gitna. Pero ngayon pa lang nangyari na ah, parang pumalag yung o parang ano, inano niya kami. Parang inatake niya kami. Yung engkanto dyan. So yan, ah, binig, binigyan namin ng leksyon ni Mang Kiting.
Bro, pakihawak mas kam kamera ko bro.
Bakit bro?
Baka mas baka okay pa to yung flashlight natin dito, ah, baterya.
Magpalit ka ng baterya. Pumutok yung baterya kanina eh, kaya wala tayong reserba.
Hindi, hindi to, hindi to na charge bro.
Mag-order na lang tayo sa Shopee siguro.
Wala ba itong laman?
Oy, la. La. Ano yun?
Bigyan po natin ng uh,
Ano yun? Ibon ba yun?
kwento, leksyon.
Ayun, lumipad oh. Oh, maraming lumipad sa ibabaw bro.
Eh bro, wala ito tayong flashlight bro. Yan lang sa akin yung mga flashlight mo bro ha. Baka, ah. Bro. So malapit na po tayo sa uh, kubo mga ka-idol. Masarap itong pako bro, walang nanguhuli. Walang nangunguha.
Yan, dumami na talaga yung mga pako dito mga ka-explore kasi wala na talaga napupunta dito, natatakot sila. Yun yung mga, oh,
Bagay na bro, bagay na sa'yo bro ba? Yung nahuli mo uwang.
talaga, no, mabu mabuti, no?
Hmm. Nabubuhon nimo.
Yan, mamaya na, mag-explore pa tayo.
Ayun, kahit hindi ko tumitig bro ba?
Ha? Ano yun?
Hindi mo. Hmm.
Ano, ano yun?
Parang baboy mo.
Baboy?
Baka engkanto naman to bro. Magpaboy baboy mo ra.
Boses na naman ng baboy mga ka-explore. Oh.
Hmm? Malayo kasi.
Di pa masyado marinig bro, malayo.
Hinaan, may
Ha? Meron talaga, no? Parang nandun sa kabila yung baboy. Oh?
Hmm? Ay, magpibas niya bro.
Ha?
Hindi natin mabigyan ng leksyon. Leksyon. Leksyon.
Ay, meron nga bro. Baboy talaga.
Baka sa punong kahoy ha.
Baboy talaga. Baboy talaga bro. Uy!
Yun oh.
Bro, wala na bro.
Dik, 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 dik. Baboy talaga siya.
Ano dik?
Baboy. Dik. Dik. Ano ba tawagin yung baboy bro?
Ha?
Ano ba tawagin yung baboy?
Dik, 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 dik.
Dik, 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 dik.
Di gyapon bro, kaya baga dik, dik.
Hoy.
Oh. Hey, flashlight bro.
Ha?
Ito yung flashlight. Ano yung flashlight bro?
Lubat na yung flashlight mo?
Wala talaga. Ah, ibalik mo sa akin yung, yung baterya.
Sige, sige. Ano ba to? Wala tayo matinong ano nito bro. Hindi natin ma mailawan mabuti yung ano natin, target.
Hmm.
Kapag ganito. Sa'yo yan.
Parang mabaho sunog, no?
Bahong sunog. Oo nga, nasunog kanina eh.
Ito pa? Sunog to? Bro.
Ay, yung baboy bro. Meron talagang baboy. Ala. Tara, tara.
Malapit na sa subok bro. Pinakaabot ng subok. Puntahan natin. Hindi pa naman tayo nakatapos ng pag-video. Yan na bro. Ah, bro.
Ha?
Yan, may babae na napakita bro.
Ha?
May babae. Ano? Saya bro.
Ala? Nakatayo yung babae bro.
Tayo.
Nakatayo talaga siya. Ayan.
Ano? Nakasaya pa. Ayan yun.
I-zoom mo nga sa camera mo. Hindi makita rito sa akin, ha?
Hindi siya maklaro bro. Ilawan mo nga doon.
Nakatayo ba nun? Ayan.
Ayan, nakatayo.
Ha?
Yan.
Hindi maka-explore. Hindi lang maka, ano, maliwanag sa camera ko.
Ayan o. So, hindi ko lang ano masyado kasi mal, ano, madilim.
Hmm?
Yan.
Sige, sige. Ah, sige, lalapitan natin yung bahay na yun.
Yan. Lapitan natin para mas mabuti. Ito, pasensya na kayo sa mga video ko, hindi na ano. Ayun. Ano kayo para mas ano.
Madulas pa ako.
Wala talaga yung explore natin.
May mga bote dito.
Saan ba tayo dadaan dyan? Wala bang daan dito?
Dito tayo.
Dyan, dyan, sige.
Wala pa rin. Natatakot din ako. Wala yung flashlight natin.
So, ayun, ah,
Harapan na.
nandito na kami mismo sa bahay mga ka-explore. Ayan o.
Bro, wala talaga bro.
Diba sa loob ng bahay yung babae kanina?
Wala, wala na. Biglang wala na bro.
Ha?
Wala na. Sabay tayo dito, yung, kasi hindi maliwanag yung flashlight natin.
Sige, sige, sige.
Diyan ko tumayo.
Ala, uy! Ala. Uy! Bro.
Bro.
Wala pa, wala pa akong narinig na iyak bro.
Pero may mga tunog pa tayo na dinig.
Pero may mga, may nang babato sa ibabaw mga ka-explore.
Mataas ha? Mataas. Aswang lagi talaga bro.
Ha?
May aswang.
Aswang? La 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 la, la, umiyak na siya bro, yung babae bro.
Wow.
Hmm.
Nag-anyong, ano bro? Nag-anyong palaka.
Ha?
Ang laki. Yun.
Sige.
Laki. Up.
Hmm.
Up.
Hmm. Ayan.
Ang laki ng palaka oh. Wala na bro.
Kasi, ah, uh, anuhin natin to ng final na natin na pangontra bro para tuluyan nang mawala yung mga elemento dito.
Sige bro. Para makauwi din tayo. Kasi po ay ah, wala na po tayong flashlight. Sige bro.
Sige.
Yung lakasin po natin yung sama-sama tayo. Sige. Yup.
Mm. Ah, ayan. Sige. One, two, three. Mm. Ayan, sige.
Yan. Bro.
Uy!
Hmm. Wala na akong nararamdaman dito sa bahay bro. Wala na.
Ako din, wala din yung mga pangyarihan na ano. So ano, ganito na lang bro. Ah, mas mabuti na balikan natin to araw.
Oh, balikan natin to.
Hmm.
Sige, balikan natin to.
Siguro bukas kapag uh, may time ka, babalikan po natin to.
Sige, balikan natin to bukas bro.
Ito bukas kung ano.
At ano din bro, magtanong-tanong din tayo sa mga kung mayroong mga taong dumaraan dito kung ano mapapansin nila.
Oo, pwede. Pwede.
Kasi dun kasi tayo sa kanila makukuha ng impormasyon bro. Kung ano yung mga uh, posibleng mga nakatira ditong elemento.
Oo. Kaya ano, tama ka bro.
Sige.
So, yun mga kadol, balikan po namin to dito, no.
Sige, babalikan natin. So yun mga ka-explore, ah, babalikan namin to ni Mang Kiting.
So, abangan na po yun yung pagbalik po namin.
Ah, araw, subukan natin kung ano yung mga kakaibang ma- makikita o mararamdaman natin dito. So ayun, maraming salamat po sa panonood at uuwi na po kami.